Good day po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita dito sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng video ay isa ka sa unang makanotify sa lahat ng aking mga videos. So maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita. Sa vlog na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng bamboo trap o kaya yung panghuli ng alimango gamit ang kawayan. Una po sa lahat mga ka-best friend ay nagputol po ako ng kawayan kung saan ay yan po yung kawayan na gagamitin natin para sa panghuli ng alimango. Yung pong nakita ninyo kanina na tatlong alimango, sa mga ganyan po nahuli yung mga alimango na yon. Panoorin ninyo po kung paano ko gagawin ang tinatawag na siklong. Sa salita po kasi namin, siklong po ang tawag namin dyan.
Shoutout nga pala kay Ibaloy Bilike, Dream Kaalim, kay Dix, Philip Katawid, at ganoon din kay Campbell's Kitchen. At monetize na rin pala yung channel. Congratulations pala sa iyo. At shoutout din pala kay Kapos TV at kay Arlene Lifestyle.
Nalagari ko po, bali dalawang na nilagari ko. Yung isa manipis na medyo pahaba, yung isa naman square po siya. Tapos tinatanggal ko po yung parang pinaka takip ganyan yan. Tapos yung parang square naman, tatanggalin din ko po rin yan. Silbing paglalagyan ng lock kung saan ay kapag ka nasagi ng alimango yung lock ay kusa pong bababa o kaya bababa po yung ilalagay po nating itsura ng kutsara. Yun po yung nagsisilbing harang para hindi naman makalabas yung alimango. Ikalawa na po itong bahagi na ating paggawa. Kanina po nakita ninyo po kung paano po natin ginawa yung kung saan papasok yung alimango. At ang gagawin naman po natin ay yung parang kutsara kung saan magiging silbing harang ng kawayan para kapag ka nakapasok po yung alimango ay hindi po makalabas dahil hinaharangan po siya ng parang kutsara. So mamaya po ipapakita ko sa inyo.
Ang ginagawa ko po ay inaayos ko po muna, nilalagari at pinapantay ko yung kawayan para maging maayos po ang pagkalagay po at hindi basta-basta makakalabas yung alimango na ating makukuha mamaya. So ayan, bali kulang pa. Bali tatapyasin ko pa yung kawayan para makapasok po yung dun sa parang pinakaharang po niya yan. At ito na po. Nagawa ko na po ang parang kutsara na nagsisilbing harang po sa butas pagka nakapasok na po yung alimango sa loob at hindi basta-basta makakalabas. Ito na po yung itsura. Ang susunod naman po ay susukatin ko naman po yung kawayan kung saan ko ilalagay yung goma. Yan. Saka ko paninipisin yung dulo para kung saan ay magiging flexi po siya. Yan. Susukatin ko po ulit para kapag ka malalaman ko kung hanggang saan kahaba yung kawayan.
At ito na po yung ginawa natin, pinanipis na po. Pero parang medyo kulang pa, siguro mas maganda kasi kapag medyo flexi po siya para hindi po siya agad mabali, ganyan. Ang next naman na gagawin ko po ay yung parang pinakadila po niya kung saan kapag nasagi po ng alimango ay bababa po yung parang pinakaharang po niya at matatrap na po doon yung alimango, hindi na po siya makalabas. Maglalagay po tayo ng goma para ito po yung maging silbi na panghila doon sa nilagay po nating harang. Kapag nasagi po ng alimango yung nilagay po nating dila.
NANI?
Ito po yung dila, pasukan ng alimango at saka yung pangharang. Magtatapyas po tayo sa bandang dulo para po sa lagayan po ng tali. At yung sobra po ay puputulin po natin.
Medyo paninipisin ko po ng konti para madali po siyang mabaluktot at hindi po siya agad-agad na mabali. Matapos ko pong pinanipisan ay susubukan po natin at saka parang medyo kulang pa pero okay na yan. Ang susunod na hakbang ay tataliin ko yung dulo ng pangharang papunta doon sa dila. Pagkatapos noon ay susukatin po natin kung hanggang saan yung tali at kung hanggang saan yung baluktot ng kawayan. Maglalagay po tayo ng konting hiwa sa kawayan kung saan po natin ilalagay po yung guma. At ngayon po ay ilalagay na po natin ang guma. Pwedeng interior ng bisikleta o kaya yung interior ng gulong. Pwede rin yung plastiko o kaya yung guma ng ginagamit sa tirador. Matapos po natin ilagay po yung guma ay kasunod po niyan ay ilalagay po natin yung pangharang. Bali paikis po yan, ano. Dapat po yung guma ay dapat paikis po siya doon sa pangharang para hindi po siya agad-agad na kakalas. Medyo makapal pa po yung dila niya kaya kailangan pong panipisin ng konti. Alam nyo naman kapag ka medyo makapal, di ba? At ito na po yung finished product po nating nasiklong o kaya yung bamboo trap. Yan. Maghanap po tayo ng butas ng alimango at meron po tayong nahanap sa butas ng saging. Ganito po ang paglalagay ng siklong o kaya yung bamboo trap sa butas ng alimango. Matapos po nating mailagay ay hayaan lang po natin dyan. Punta naman po natin itong siklong na isang nilagay ko. Mukhang may nahuli. Kukunin po natin.
At isasama po natin doon sa mga iba pang nahuli na alimango. So meron na po tayong nahuling tatlong alimango. At ito na po ang tatlong malalaki at matatabang alimango. Salamat sa siklong. At hanggang dyan na lang po nagtatapos ang aking video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye!